Tinupad ng social media personality na si Whamos Cruz ang kanyang pangako sa isang lalaking taga Bohol na kamukhang kamukha niya. Tinawag pa ni Whamos na long lost father si Joselito Acascoso, fifty-five years old, dahil nga hindi nalalayo ang kanilang itsura kahit pa hindi naman talaga sila magkaano-ano. Hinanap ni Whamos si Joselito matapos itong mag-viral sa social media para kahit papano ay maabutan ng tulong na antig ang online influencer sa kwento ng buhay ng kanyang kamukha. Nang magkita sila ng personal kamakailan ay binigyan ni Whamos ng malaking halaga ng pera si Joselito para raw makapagpatayo ito ng sarili niyang salon. Dinayo pa talaga ni Whamos si Joselito sa isang lugar sa Bohol para makilala ito ng personal at maibigay nga ang kanyang tulong at regalo para rito. Bukod sa tulong pinansyal, niregaluhan din ni Whamos ng iPhone at iba pang kagamitan ng kanyang long lost father, kaya naman abot langit ang pasasalamat nito. Hindi raw niya akalaing may darating na napakalaking blessing sa buhay niya, lalo pat malapit na ang Pasko. Mensahe ni Joselito sa kanyang anak, salamat po, alagaan mo ang sarili mo, Sir Whamos. Nagpromise pa siya kay Whamos na hinding-hindi siya sasayangin ang lahat ng tulong at ayuda na ibinigay nito sa kanya. Sa mga hindi pa masyadong aware, ang tunay na ama ni Whamos ay si T Q Cruz na isang beat player noon sa mga pelikula. Isa sa mga nagawa niyang movie ay ang Daddy's Girl. So that's all for today mga kachika. This is your Project E U. Please like and subscribe. See you at my next chika.